Yan, ito yung dalawa. Good morning po. Ito pinapagawa ni Saki Boy yung kanyang car. Kaya, wait lang. Linisan muna natin ang ating lalagyan ng mga toys. Stop toys.
Yung waste, oh.
Kaya nga, ipa-charge niyo yan. Hindi ako marunong mag-charge nito.
JJ.
JJ, oh. Wait. Oh, Saki Boy. Ayan. Pa-charge niyo yan mamaya kasi hindi yan aandar. Ayan, umaandar kasi yan. Ay, nako. Asan ang isang paa niyan? Ay, ano? Gulong.
Yung waste.
Asan? Tanungin mo nga si mami mo kung nasan yung gulong ng kay Saki Boy. Bakit kamo walang gulong?
Yung tires. Yung tires.
Sira. Nasaan na yung gulong niyan? Dapat tanungin niyo mami niyo kung nasaan ang gulong niyan. Para alam ninyo. Ba't sira, Saki Boy? Nasaan yung isang gulong niyan?
Kuya, iyaw, Mita. Kuya, iyaw and music.
Eh kasi nga, lobat nga. Tanungin niyo si mami niyo kung nasan yung gulong niyan. Kasi bibigyan ko kayo ng tornilyo. Nasaan ang gulong niya na isa? Bibigyan ko kayo ng tornilyo katulad kay Tana. Kay Tana. Lobat yan, Tana. Kahit anong press mo dyan. Ayan, di na umaandar. Paano mga lobat? Tanungin mo si mami mo kung nasan yung ano niyan, gulong. Dali.
Mita, I have gulong na, oh.
Ikaw ang meron, si Saki Boy. Tanong mo yung kay Saki Boy.
Mita, why can you use my car?
Kaya nga, tanungin mo yung kay Saki Boy kung nasan yung gulong niya, yung kay Saki Boy.
Why can you use my car? I diabetes that boy, oh.
Opo. Tanungin mo nga kung nasan yung ano, gulong. Tana Rich, tanungin mo na ngayon para magamit nyo na. Yan kasing car na yan, ay regalo yan ng kanilang daddy Lo. Eh, yun nga lang, hindi naman inaalagaan ng lang charge-charge. Sige na, baby ko, tanungin mo mami mo kung nasan yung gulong. Ayan, nakahigop ako ng kape-kape. B, tanungin mo si mami mo kung nasan yung gulong niyan. Ay, anak ko. Ay, kausap tong mga to. Tingnan natin kung kumukulo na ang ating munggo. So, ito yung ating kanin. Po. Tanungin mo nga si mami mo kung nasan ang gulong niyan. Bibigyan ko kayo ng tornilyo. Ha? Ihaw alin?
Lutuin na natin ang ating isda at ang ating pork chop. Pork chop muna. Ha? Tanungin mo na nga si mami mo kung nasan yung tornilyo. Kaya nga, asan ang gulong? Find the ano, gulong muna. Tanungin mo si mami mo kung nasan yung ano niyan. Piste. Diba? Nosebleed pa tayo. Ayan, ganda ng panahon, no? Ang init. Ito yung pork chop nila. Ito yung kanila, ito naman yung isda ko. Ito naman yung pork chop nila. I-add natin sa ating munggo. Ayan. Ayan ang ating munggo. Diretso na tayo, diretso ko na pinakuluan ang ating munggo kasi tanghali na, wala na tayong oras mag-ano-ano pa. Wala na tayong oras magpakulo-pakulo pa. Tana! Ask mo na si mama mo, mami mo, nasaan ang gulong ng kay Saki Boy? Kasi bibigyan ko kayo ng tornilyo. Para ma-fix nyo na yan. Yan, tinatanggal ko yung kalakalamansi. Ha? Sana yung gulong niyan? Tanong mo muna kay mami mo. Katana. Ask mami kung nasan yung tire niyan, yung gulong. Dali. Opo, yung gulong. Gulong. Sabihin mo, "Mami, asan yung gulong ng car ni Saki Boy?" Sige na, para... Ha? Opo, para ma-fix natin. Bibigyan ko kayo ng tornilyo.
Ha? Tsaka hingi ka na ng ano, hingi ka na ng dede. Diba? Dede daw si Saki Boy. Dede ka, Saki Boy? Dede, oh wait lang. Papahingi pa tayo. Mabilis ang langaw, kaya dapat mabilis ka rin sa iyong mga transaksyon. Itong langaw ay... Oh, wait lang. Naku, ayan pa yung taho. Taho! Wait, taho! O, bili na, Saki Boy. Bili ka. Bili na. O, dali. O. O, dali. Go na, go na. Yes. Asan na yun?
Ito.
Asan na yun?
Andun.
Taho! Ano ba yan? Iniwan si Saki Boy. Wawa, Saki Boy ah. Iniwan ka, baby. Ay, wawa, Saki Boy ah. Taho! Ay, wawa, Saki Boy. Iniwan ang taho. Iniwan ka, baby ko. May pera naman si Saki Boy ah. Wawa ah. Wawa ka, baby ko.
Sukli.
Po.
Ito yung sukli.
Sukli, baby.
Sukli.
Sukli. <laughs> Chuk, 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 chuk.
Pera ko.
Opo.
Pera ko.
Pera ka, baby mo. Saan, baby ko? Tingin nga ng pera mo.
Pera.
Ay.
Ito, pera.
Ay, dyan ka may pera. May pera ka, baby ko. Kiss nga si Mita. Kiss nga si Mita. Kiss na si Mita.
Ikaw.
Ay, kiss mo na yung Mita. Love you. Ako, patay. Wala na yung taho mo. Taho! Wala na yung taho ni Saki.